Sa amin ang Apex, sa'yo si Lynette.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Moira umamin na nga sa wakas kay Carlos na siya nga si Moira at hindi si Morgana Go. At dito ay nakiusap nga itong si Moira na sa kanila daw yung Apex, tapos si Lynette daw ay kay Carlos para nga matahimik na lang itong si Carlos kasi nga alam ni Moira na yun naman ang gusto nitong si Carlos na makuha si Lynette at wala na siyang pakialam sa iba. Desperado na nga itong si Carlos na malaman kung ano nga ba ang katotohanan dito kay Morgana. At tama nga ang kanyang kutob na itong si Morgana ay walang iba kundi itong si Moira. Dahil na rin sa binantaan nito ang buhay ni Madam Chantal na papatayin niya kung hindi magsasabi or mag-aamin si Moira na siya nga si Moira at hindi si Morgana Go ay papatayin nga o babarilin na ni Carlos Benitez itong si Chantal. At siyempre, ito namang totoong Morgana Go na si Nosy G ay kaya niyang ipaglaban ang kanyang Mama Chantal. At siyempre, si Moira na napakaingatera at isang napakademonyita ay hindi rin papatalo. Kaya't sabi niya luluhod din daw siya para sa kanyang mama. Pero mautak itong si Carlos dahil sinabihan niya si Moira na hindi kita pinapaluhod. Sabihin mo sa akin, sino ka nga ba? At yun nga'y umamin na nga itong si Moira kapalit ng kanilang kalag- kaligtasan. Pero nakakapagtataka nga kasi yung tauhan nila na si Gilbert ay wala doon sa tabi ni Madam Chantal, di ba? Kaya nga yun nagkabukingan na nga, umamin na nga itong si Morgana. Ang hindi alam nito ay naka-video pala siya dahil nga binisto na siya ni Carlos. Meron na namang alas itong si Carlos na panlaban dito kay Moira. Samantala naman na isahan nga ni Carlos sila Moira, no si G at itong si Chantal. Napaamin niya nga itong si Moira, pero ang hindi alam ni Moira ay ipapaamin din sa kanya ni Doctor Carlos Benitez kay Lynette, kay Annalyn at kay Doctor R J Tanyag na hindi siya si Morgana, kundi siya ang totoong Moira. Hindi nga inaasahan ni Moira ang plano at gagawin nga ni Doctor Carlos Benitez Pero wala siyang magagawa dahil hawak na sila sa liig ni Doctor Carlos Benitez. Labag man sa kalooban ni Moira ang kanyang aaminin ay inamin niya na sa harap nila R J, Lynette at Annalyn ang katotohanan na siya nga si Moira Crotacchio at hindi si Morgana Go. Kaya naman gulat na gulat at hindi makapaniwala si Lynette at si Doctor R J Tanyag sa kanilang nasaksihan. Ayon pa nga kay Doctor R J Tanyag, napakahayop talaga ng ugali mo, Moira. Kahit kailan gagawin mo ang lahat para makuha lang ang kagustuhan mo. Ito namang si Lynette ay hindi makapaniwala at sinabi niya na nga tama nga ang hinala ko na ikaw si Moira. Kaya nga naglumapit ako sa iyo at nakikipagkaibigan sa iyo para malaman ko kung sino ka nga ba. At ngayon dahil nga dito kay Carlos ay nalaman na namin ang buo mong pagkatao. Kaya naman humanda ka at sigurado na mabubulok ka sa kulungan, Moira, at pagbayaran mo lahat, lahat na ginawa niyo kasalanan laban sa amin. Walang kapatawaran yung ginawa mong kasalanan sa amin, Moira, at dapat lang na pagbayaran mo sa kulungan. Samantala naman itong si, ah, Doctor Carlos Benitez, akala niya na isa niya nga itong si Moira dahil nga pinaamin niya ito sa totoong katauhan nito. Pero ang hindi alam ay sinabi ni Moira na si Carlos ay hindi nga totoong baliw at nagpapanggap lamang na baliw. Ang hindi nito alam na si Doctor Carlos Benitez rin ang nag-utos na patayin itong si Dax. Kung kaya't namatay ito at sinisi lahat ni Zoe dito kay Annalyn. Kaya naman dito gulat na gulat ang lahat dahil hindi lang si Moira ang nalaman nila, kundi ito rin si Doctor Carlos Benitez na magkasabwat nga dalawa at pare-pareho silang dalawa na nagpapanggap lang. Ngayon nga nalaman na nila R J at Lynette ang katotohanan, dali-dali ngang tumawag ng pulis itong si Annalyn, pero yun nga ay binantaan sila ni Carlos na papatay rin silang lahat kung hindi sila susunod sa mga sinasabi nito. Makakatakas pa kaya si Carlos ngayong na alam na nila R J Tanyag ang kanyang sikreto na hindi nga siya baliw at nagpapanggap lamang?